Ang trabaho, hindi lang basta trabaho. Kailangan ng sipag, tiyaga at higit sa lahat pakikisama. Kaya dito ko unang nakilala ang mga katrabaho ko, mga kuya, ate, at pati na rin si account counselor na laging kapartner sa field. Mga bossing, nandito na tayo sa huling bahagi ng ating kwento. Kung sa part one ay ibinahagi ko kung paano nagsimula sa Bataraza ang aming pangarap at sa part two naman ay ang mga paghihirap at pagsubok bago makahanap ng trabaho. Ngayon naman, ikukwento ko kung paano kami nakapag-adjust at nagsimulang mag-ugat dito sa San Vicente, Palawan. Naalala ko pa, mga bossing, yung unang araw na nakatapak ako dito. Mainit ang araw pero malamig ang hangin. Yung amoy ng dagat, halong amoy ng palengke, at yung simpleng gulo ng bayan, ibang-iba sa nakasanayan ko sa Bataraza. Sabi ko sa sarili ko, ito na ba yon? Dito na ba talaga ako magsisimula ng bagong chapter ng buhay ko? At oo, totoo nga, dito nagsimula ang lahat. Kasama ko ang best friend ko, parehong kabado at parehong umaasa. Sa totoo lang, mga bossing, wala kaming kasiguraduhan noon. Pero alam nyo kung ano ang meron kami? Determinasyon, pangarap, at tiwala na hindi kami pababayaan ng Diyos. Unang mga linggo, nangangapa pa. Bagong environment, bagong tao, bagong routine. Pero ang maganda rito sa San Vicente, ramdam mo yung komunidad. Para bang kahit baguhan ka, parang tinatanggap ka ng mga tao. Dito ko nahanap ang oportunidad bilang marketing assistant sa Mitsukoshi. Mga bossing, hindi ko maipaliwanag ang saya ko nung nalaman kong pasado ako. Sabi ko sa sarili ko, finally may pinaghirapan akong bunga. Hindi na ako tambay, hindi na ako nangangapa. Pero syempre, hindi madali. Ang trabaho, hindi lang basta trabaho. Kailangan ng sipag, tiyaga at higit sa lahat pakikisama. Kaya dito ko unang nakilala ang mga katrabaho ko, mga kuya, ate, at pati na rin si account counselor na laging kapartner sa field. Kahit may motor na dala, hindi mawawala ang mga aberya. Minsan mababasa ka ng ulan, minsan maiinitan ka ng todo, minsan pa nga mabubutasan ng gulong. Pero ang maganda sa bawat aberya, may kwento. At yung mga kwento na yun, yun ang bumubuo sa pagkakaibigan, sa samahan, at sa memories na hindi mabibili ng pera. Habang tumatagal, natutunan kong mahalin ang lugar na ito. Ang mga tanawin uh, parang postcard. Ang mga tao, simple pero totoo. At ang mismong trabaho, kahit nakakapagod, fulfilling. Minsan naglalakad ako pa uwi, tinitingnan ko yung paligid, at napapangiti na lang ako. Sabi ko sa sarili ko, kung hindi ako naglakas loob, kung hindi ako sumubok, hindi ko mararanasan lahat ng ito. Mga bossing, kaya ko ikinukwento ang lahat ng ito sa inyo, hindi para sabihing swerte ako, kundi para ipakita na lahat ng tao may kanya-kanyang kwento ng pagsisimula. Baka ngayon, ikaw na nanonood nito, nasa punto ka rin ng buhay mo na nagdadalawang isip ka. Mag-a-apply ba ako ng trabaho? Luluwas ba ako sa ibang lugar? Susubukan ko ba ang bagong oportunidad? Ang sagot ko diyan, oo, subukan mo.
Lakasan mo ang loob dahil kung hindi ka gagalaw, walang mangyayari. Pero kapag nagtiwala ka sa proseso, darating din ang tamang pagkakataon. Mga bossing, kaya ko ikinukwento ang lahat ng ito sa inyo, hindi para sabihing swerte ako, kundi para ipakita na lahat ng tao may kanya-kanyang kwento ng pagsisimula. Baka ngayon, ikaw na nanonood nito, nasa punto ka rin ng buhay mo na nagdadalawang isip ka. Mag-a-apply ba ako ng trabaho? Luluwas ba ako sa ibang lugar? Susubukan ko ba ang bagong oportunidad? Ang sagot ko diyan, oo, subukan mo, lakasan mo ang loob. Dahil kung hindi ka gagalaw, walang mangyayari. Pero kapag nagtiwala ka sa proseso, darating din ang tamang pagkakataon. At dito nagtatapos ang kwento ko, mga bossing. Mula sa pagiging fresh grad ng Palawan State University sa Bataraza hanggang sa makahanap ng trabaho dito sa San Vicente, Palawan, isa lang ang masasabi ko. Ang buhay ay hindi laging madali, pero laging may pag-asa. Huwag kang titigil mangarap, huwag kang matakot maglakad sa bagong daan. Kasi minsan, yung akala mong simpleng lakad lang, doon pala magsisimula ang pinakamasayang chapter ng buhay mo. Maraming salamat mga bossing sa pagsama sa kwento ko. Ako si Boss Rai at lagi kong paalala, kapag may pangarap ka, huwag kang bumitaw.